Ito pong lugar kung nasaan ako ngayon ay ang natitirang dalampasigan. Hindi naman White Beach etong area na to dito sa poblasyon. Pero ito na lang po ang natitirang pwedeng languyan ng mga bata dahil sa kabilang side, yun po ay um, ginawa na ng boulevard. Okay, so medyo magandang improvement naman yan. Pero yun nga, marami kahit papano ang tumutol niyan o dyan sa proyekto na yan dito sa amin nga sa Banton Romblon. Pag-usapan natin ngayon ang EDSA People Power. At uh, napakaganda po na itong ibinahagi na statement na itong si Senator Nancy Binay. Malayo, no? Malayo sa katinuan. Um, malayo sa lebel ng pag-iisip ng isang Nancy Binay kumpara sa mga or sa lebel ng pag-iisip ng ilang senador katulad ni na Robin Padilla. Kaya dito kahanga-hanga siya. Totoo ay yung sinabi niya na bahagi na ng pagiging Pilipino ang EDSA Revolution. Bahagi ng bawat uh, isa sa atin yung, yung People Power Revolution. So ang ibig sabihin, yung mga uh, hindi naniniwala sa adhikain at sa um, sa EDSA People Power na yan, yung, yung tipong iniinsulto pa yung mga taong pasimuno ng EDSA People Power, yung mga taong yun po, ang ibig sabihin ay hindi sila hindi sila Pilipino. Sino ba yung mga yon? Abay, posibleng yung mga yon ay yung mga Duterte at Marcos citizens. Napakaliwanag. Ay, totoo nga pala na, na tatlo pala na um, citizenship ang meron tayo dito sa Pilipinas. Di ba? Mga totoong Filipino na nagmamahal sa ating bansa at syempre naandyan yung mga Marcos citizens at Duterte citizens. At pareho yung dalawang yan, dalawang grupo na yan, na palala ng palala, patuloy na nagpapauto at patuloy na nagpapagamit. Diyos ko po, hindi kayo mga Pinoy, hindi kayo mga Filipino. Ang ganda, no? Ang ganda ng sinabing ito ni, ni Senator Nancy Binay. Sabi pa niya, sana unti-unti nang maituro siya sa next generation kung ano ba yung nangyari during that period in our history. Bahagi ng pagiging Pilipino ang EDSA Revolution. Uulitin natin ha, kung ikaw ay hindi naniniwala sa magandang naidulot ng EDSA People Power sa ating bansa at naging positibo ang impression nito or natin sa ibang bansa, kung ikaw ay hindi naniniwala, hindi ka isang Pinoy, hindi ka Filipino citizen, kundi ikaw ay Duterte or Marcos citizen. Good luck!